Ayan o, dyan na tayo swimming oh.
Sa malalim yan.
Oh, ayun na pala si Balot eh.
Yan. Parang pare-pares ata kayo.
Manangyari.
Ano to, couple kami? Baka sabihin, magkakapatid tayo rito.
Babas.
Kayo, duty kasi ngayon.
Ah, lifeguard! Ah, lifeguard!
Ay! Yan. Ayain ko tong mga to. Guys, tara ayain natin mga asa-asawa nyo.
Bakit? Saan pupunta?
Swimming tayo.
Tara. Tapos?
Dun oh. Naiisip nyo ba ang naiisip ko?
Ay, alam ko na!
Ah, alam nyo na. Tara, ayain na natin ha.
Hindi.
Oh.
Ikaw muna.
Let's G, let's G, let's G!
Let's G na.
Hindi, tara. Liligo tayo doon.
Ayoko nga maligo eh.
Ay, nako ni, ilang araw ka nang di naliligo.
Lamig-lamig eh. Dapat kanina ka nag-aya.
Kanina, eh, ngayon masarap maligo.
Kanina ka nag-aya.
Eh, nag-ride tayo, di ba?
Gabi na oh.
Nag-ride tayo, mainit.
Ayan.
Ito naman eh.
Lamig eh.
Minsan lang eh. Minsan lang tayo mag-swimming.
Malamig na nga yung tubig ni. Alam mo naman may pulmonya ako.
Ha? Saan ka pa nagkaroon ng pulmonya? Ayan o, dyan lang tayo mag-swimming oh.
Saan?
Ayan o, dyan lang oh, sa may pambata.
Dito? Hindi naman ako bata eh.
Eh, isip bata. Isip bata kayo. Kaya doon tayo mag-swimming. Kailangan mapag-slide ka doon.
Sa malalim yan.
Eh, rin lang. Una, dyan lang tayo. Oh, tara, pisa mo.
Tatakin ko, baka mamaya malaglag.
<laughs>
Bro.
Ah, dito lang tayo.
Dito.
Baka maliligo niya.
Malamig na kasi.
Waiting lang tayo. Yan, ikaw na dati na maligo.
Lamig.
Yan, malamig. Kaya mo yan. Arte nito. Maglulublob ka lang doon. Kuya Hero, tara dito. Kuya Hero. Ay, tayo ka nga ni.
Oh shit! Mamaya na pagbihis natin. Tangina mo ah.
Bakit ito ang gagaya? Ocean Deep? Tapos Ocean Deep din ako.
Walang yan. Sabay ba kayo bumili nito?
Ha? Di oh. Oh, di ba ganda? Saan nyo nabili yan?
Kaya binigay lang sa akin ito ni Eya eh.
Ano yan eh?
Eh, binili ko lang din yan eh.
Magkamukha kami. Ah, isa lang kayong ano?
Aba, hindi. Di ko alam eh.
Kaya nga tanong ko, sabay niyo ba ako binili?
Baka iisa lang yung ano.
Nabila natin, no?
Couple pala tayo. Ayos ah.
Gagi, parehong pareho, pati short.
<laughs> Oo nga.
Pati cycling?
Tayo nga ni.
Oh, pares-pareho.
Ay, oo nga, no.
Eh, mas malaki lang yung edits ko.
Magkaiba na ito eh. Oo.
<laughs>
Eh, okay na yan. Dalawa lang naman tayo. Tara na.
Yun.
May hinintay pa ba tayo?
Eh, sila ano pa nawawala?
Sino?
Tagal naman ng mga yun.
Sige, ayos na yan. Huwag ka na lang didikit sa akin.
Wait natin.
Mukha tayong ano eh.
Dito ka nga.
Sabi huwag didikit eh.
Tingnan natin. Wait natin sila.
Baka wala tayo lifeguard dito.
Tagal naman nila.
Paano pito? Paano pito?
Yun.
Ah.
Paano tayo maliligo?
Bakit?
Magkapareha tayo.
Wala namang problema doon. Parehas lang naman.
Baka mamaya malito sila.
Ano naman, ang cute nyo nga eh.
Malilito.
Hindi sila malilito. Malaki ka. I mean, maano katawan mo.
Di mo kayo
Bagay sa lake pa lang eh. Wala na.
O yan, napaling. O, ako maga-nguso.
magkamukha lang kayo ng tatak.
Tatak lang yan. Pero hindi yung...
Ano ba yung sa'yo?
Ano, hindi ko nga mabasa. Nakabaliktad. Yan, nababasa.
Ocean Pacific. Sa akin, Cebu Pacific.
Ah, magkaiba, magkaiba.
Baka may dance number.
Ocean Pacific din pala to.
Hindi, ayos. Ayan mo na yan. Ayos na yan. Ayos na yan. Dalawa lang naman tayo.
Tingnan mo naman yung ano sa'yo.
Malamig kasi, hindi ko na makaya ano yung lamig.
Sakto lang. Sakto pala bili ko sa'yo, no?
Tingnan mo pre yung tubig, malamig.
Isarado mo yan masyado mama.
Oo.
Malamig eh.
Pero ayos lang, ayos lang, ayos lang yan.
Yan. Ayun, gumitna na sa inyo si Eya para.
Yung makakasama natin nakakabwisit, kay Kukupad kumilos,
Tagal, no?
Oo nga eh.
napakatatagal.
Baka nagbibihis pa yun.
Bibis, swimming lang. Oh. Sayang yung entrance natin. Hanggang alas 12 lang tayo.
Oh, ayun na pala si Balot eh.
Ganyan.
Parang pare-parehas ata kayo.
Ano ba nangyari?
Kayo nga. Tabi ka nga kay Balot.
Putang inang yan.
Parang
Tingin kay Balot.
Ang ina mo naman, Bi.
Tingin ko nga kayo dyan.
mga gago naman to. Ano to, couple kami?
Ang inang yan.
Pati cycling?
Hindi na couple yun eh.
Oo. Ayos na yan.
<laughs> Diba?
Ang cute ano? Ang cute.
Ang cute niyo naman. Cute niyo tingnan, no?
Nagtitripan na naman tayo nito mga loko natin eh.
Ano?
Ayos na yan.
Mahirap talaga magkakasama kayo sa isang
Kaya pala pinipilit
Oo.
kwarto eh, no?
ako, natutulog na ako.
Oh?
Eh.
Ang cute niyo! Wala isasayaw!
Uy, hindi kami sabay-sabay bumili niyan.
Ay, try nga natin yan, yung dance number natin sa ano, yung Sige Ikembot, oh.
Parang Teletubbies ah.
Sige!
Oo, oo.
1, 2, 3, lipad! Sige! Ikembot!
Hindi sige kembot yun eh.
Sige!
Ano ba yan?
Ikembot!
Hindi, iba yun, iba yun.
Asan yung dolphin?
Ano ba yun?
Iba yun eh.
Ba yun?
O, yan yun na, yan yun na. Tara na, tara na. Sino may hinintay pa ba tayo?
Teka, wait pa. Si ano pa? Ba't kulang kayo?
Ash, tsaka si CJ.
Ano kulang?
Si Ash pa tsaka si CJ. Tagal naman ng
Di ba
Yan yun na
dalawa na yun.
sabay-sabay tayo?
yun, yan yun na yun.
Yan na yun.
Tara na.
Oo, maingay yung bibig niyo eh.
Wait lang.
Parang sirena yun eh.
Parang si Rene.
Hindi ko ligo.
Uy, tara, ligo na tayo.
Ano?
Okay, okay, okay. Tara na, tara na.
Yan.
Kaya tatagal kumilos.
Yan na.
Naku po. Wala tayo, hindi tayo makakarami ng tubig na inom yan.
Ano?
Dami gagi, titi ko.
Baka sabihin, magkakapatid tayo rito.
Babas.
Maglalayo-layo na lang tayo.
Uy, lamig ah.
Baba.
Pambata yata ito eh.
Hindi, pang lola.
Pang lola ba ito? Ah, oo. Dito manggagaling pag ano, ano.
Niyay na pala si CJ eh.
Ha?
Niyay na sila CJ oh.
Love.
Oh shit!
Ano talaga? Ano ba ito ni?
Ay,
Para naman tanga to.
ang ina niyo, lakas ng trip niyo ah.
Nag-usap-usap yung mga yan.
Ah!
Ang lakas ng trip.
Ano?
Ang cute niyo naman tingnan.
May damit talaga ako panligo, kaya pala pinilit niya ako magganto.
Alam namin kung bakit ka pinilit ni Ash para magsuot ng ganyan.
Bakit?
Para makasabay ka sa kagwapuhan namin tatlo.
Oo. Ano ba ito ni? Is the prank?
Sinasabi ko na nga ba, eh, April Boys na naman eh.
Sabi nga, matutulog ako eh. Pinagtripan na naman.
Hindi namin pagtitripan.
Ang lakas mo mag-trip.
Aba, tingnan mo.
Tara, sige, maligo ka na.
Ang ganda nga tignan eh. Ang ganda tingnan, no?
Oh, maligo ka na.
Ano ba to, uniform?
Mukha kayong lifeguard.
Uniform?
Kayo yung ano.
Ah, mukha daw tayo lifeguard eh.
Ay, yung duty ngayon.
Kayo duty kasi ngayon.
Ah, lifeguard ah, lifeguard ah.
Ay! Diyan ka lang pala. Ano ba ginagawa mo?
Ay. Hindi, nag-ano ko sa PH Lab ba yun? Nanalo na naman ako.
Wow.
Nga. Suma, maglaro ulit ako. Suma.
Sige.
Ayun, madaming laro dyan. Ayun na. Ayun, mga laro dyan. Ayun, dadami. Ayan. Mamimili kayo. Oh, dito tayo sa Mines. Sa paborito natin sa PH Lab. Ito lang yan, guys. Ha? Ito na yan, guys. So, ngayon, ang ano yun natin, apat na bomba para mas marami at para mas malaki yung panalo natin. So, ngayon, ang gagawin natin, taya tayo ng 500. Ngayon lang kasi yung mga inaano ko dyan. Ayan, oh. Ganun lang. Ganun lang kadali, guys. Ganun lang kadali. Oh. Yung 1,000 natin, naging ano, 1, 2, 40. Gusto mo, isa pa. Isa pa, isa pa. Sus, ano ba naman yan? Ganun lang, oh. Oh. Ganun lang kadali, oh. Yung 1,000, yung 500 natin, naging 1,000. Oh, di ba? Ganun lang kadali. Ganun lang kadali. At mamimigay ako sa GCash ngayon, sa comment section, dyan sa may link ko. At mamimili ako ngayon. Ha? Mas maganda, i-share nyo na din ang ating video para mas maganda at madami din makakita ng link natin. O, para magagawin niya, let's go! Sheesh! <laughs>